Vlog natin today ay manggagaling po sa isang katanungan at the usual na tinatanong din po sa atin sa mga coaching session natin. Papaano po, coach, kung halimbawang siya po ay lumalayo na sa'yo? Yung napapansin mo nang lalamig na at yung tipong parang na-fall out of love na siya sa'yo. Magandang question ito mga utol, and I think maraming matutulungan, especially kung kayo nga po ay nalilito ngayon, nag-iisip kung ano ang dapat gawin. Natural, ito po yung mga ganitong situation na talagang nakakatakot, nakakapanik, nakakalito, nakaka-confuse. Pero today ay ibabahagi ko kung ano ang dapat mong gawin dahil alam naman po natin pagka ito po ay nangyayari mga utol, talagang parang ang pakiramdam mo ikaw ay nababaliwala dahil nga po ikaw ay nasasaktan. Maling-mali po yun mga utol. Dahil sa totoo lang, ito yung mga panahon na kailangan i-value mo yung sarili mo. Kahit ano mangyari mga utol, huwag kang bibitaw sa halaga na yon. Dahil pag ito po ay binitawan mo, dahil nga po sa pagkawalan ng gana, o sabihin na nga po natin na pag-asa mga utol, unti-unti po tayong babagsak at hindi po natin maa-achieve yung gusto natin mangyari. Alam na alam natin na pagka ito po ay nagaganap, o sabihin na nga po natin parang mangyayari mga utol, ay ibig sabihin po nito, bumababa yung spark or attraction level. Yung interest ng partner mo mga utol ay maaaring hindi na romantic, hindi na positibo, at hindi na po inspired. Kaya ang dapat mong gawin mga utol ay maglagay ka, mag-inject ka ng mystery sa inyong dalawa. Kasi syempre, detalyado yan eh. Alam niya kung ano gagawin mo. It's either iiyak ka, tatawag ka, hahabol, magpapanik, hingi ng tulong sa mga kaibigan. Yung mga klase ng ganun mga utol na typically ginagawa nga po ng isang taong nasasaktan na may feelings pa rin. Pero ang sabi ko nga po, create a sense of mystery. Bakit? Kailangan kasi makita ka niya sa challenge sa mangyayaring ito mga utol dahil alam naman po natin na siya po ay in doubt at hindi rin po sigurado sa pwedeng mangyari or pwede niyang maramdaman. Kaya kung halimbawa kayo nga po ay magiging misteryoso sa mga oras na hindi niya inaasahan mga utol, ma-occupy mo yung mind niya and there's a possibility mga utol na magkaroon po siya ng doubt sa kanyang desisyon. Especially kung makikita nga po niya na kayo po ay talaga naman pong okay pa rin, matured and confident pa rin po, kahit nga po ganito ang nangyayari. In other words, huwag niyo pong ipapakita yung weakness niyo. Huwag po kayong dadapa mga utol. Huwag po kayong susuko at ipaparamdam sa kanya na nakakaya ka niya. Create a sense of mystery mga utol. Pose as a challenge. Huwag kang bibitaw sa value mo. Bakit? Kasi kailangan napapuzzle siya sa'yo. Ika nga, he or she ay kailangan para nanguhula sa mangyayari mga utol. Pag may mystery, may intrigue, yan ang kailangan nating i-post at yan ang kailangan nating i-inflict sa kanya mga utol. Kailangan nating ilagay siya sa posisyon kung saan parang hinuhulaan niya at hindi niya maiduktong-duktong yung mga dots sa nangyayari sa iyo mga utol.
In other words, maging misteryoso ka. Lalong-lalo na na hindi mo kailangan mag-rant dito. Pag tipong parang hindi ka masyado nagsasalita or hindi ka nagsasalita mga utol, hindi siya magkakaroon ng validation or justification sa nararamdaman niya. What will happen next? He or she will want answers. Kasi psychologically, pag may mga desisyon tulad ng breakup, rejection, nawawalan ka ng gana and so on mga utol. Alam naman po natin na ito ay nanggagaling sa puso at isipan ng taong gumagawa sa atin. Pero alam niyo po ba na hindi po siya decided doon? Kukunin pa rin po niya yung validasyon sa'yo kung papaano ka magre-react. Kaya nga lagi nating tinuturo sa mga coaching session natin, sa mga ganitong situation, huwag kang papatol, huwag mo ipapakita ang kahinaan mo. Nang sa ganon, wala siyang pundasyon at hindi siya magkaroon ng pagkakataon para ituloy yung mga bagay-bagay. Magkaroon nga po siya ng self-doubt sa kanyang nararamdaman. And syempre, para ma-balance mo ito mga utol, huwag mong alisin yung pag-pullback. Syempre, ito yung mga inaasahan niya na alam niyang kayo po ay susugod gagawa ng paraan or ipupush. Pag natapos na po yung mga heart-to-heart talk or communication na yan mga utol, at sa palagay mo na hindi na ito uubra in order to bring back yung dating sitwasyon mga utol, walang masama na kayo po ay medyo mag-pull back. Ang ibig ko pong sabihin, for example, siya po ay nagme-message sa inyo. Huwag tayong parang nagpapanik na sagutin agad. Bigyan niyo po ng mga konting hours or few minutes na nag-iisip siya kung nasan ka. Kung halimbawang makikipagkita siya sa iyo mga utol, okay lang na minsan sabihan niyo po siya ng hindi ka pwede, not available or no. Nang sa ganon, ito po ay ikagulat niya. Lahat ng mga bagay na to mga utol ay magkakaroon po siya ng conclusion, reflection towards you. At yun nga po yung mahihiwagaan siya sa iyo mga utol na sinasabi ko naman po earlier na kailangan natin gawin. Huwag na huwag mong ipaparamdam na naaapektuhan ka at lalong huwag mo ipaparamdam na nape-pressure ka sa mga ginagawa niya sa iyo. Makikita niya yung kabutihan mo mga utol sa paglayo o sa pagbigay sa kanya ng mga consequence. And yes, syempre pagka ito po ay nararamdaman niya mga utol, he or she will want a part of it. Lalong na pagka halimbawa pinaparamdam mo sa kanya na parang napag-iiwanan mo siya, na parang na-outgrow mo siya mga utol, na hindi mo kailangan makipagdramahan or mag-emote dyan mga utol, bahala ka dyan. Ito po yung mga attitude na kailangan mong gawin. For example, siya po ay unti-unting lumalayo sa'yo. Pagka tipong hinabol mo yan mga utol, mananalo yan. Pagka tipong niluhuran mo yan, pinakiusapan mo yan mga utol, mananalo yan. Hindi lang yon, bababa ang tingin niya sa'yo at mawawala na tayo ng pag-asa kung paano natin siya hahabulin. Huwag mong iparamdam sa kanya na natatakot kang kayo po ay magkahiwalay, or huwag mong iparamdam lalo sa kanya na natatakot ka kung halimbawang siya po ay lalayo. Hayaan niyo po yun. Iparamdam niyo po sa kanya na okay lang. To be honest with you mga utol, bilang coach, okay nga yun eh. Yung paglayo, distance, o halimbawang pansamantalang hindi kayo magkikita, malungkot yun sa totoo lang. Pero ang sitwasyon na yun mga utol, yan ang tutulong sa'yo. Uulitin ko po, yung situation na yun na nakakatakot na alam naman po nating malulungkot tayo kahit papaano, Yun po ang kailangan natin dahil yung sitwasyon na yun, mga utol, ang sosolve ng problema. Ika nga, yun ang tutulong sa atin. Dahil ang tawag po doon, unplug or reset. Pag na-reset yan, mga utol, doon technically maaalala ng ex mo lahat ng mabubuting bagay na nagawa mo sa kanya. Mga qualities o situations na pinaghatian yung dalawa. Mga sitwasyon na tinawanan yung pareho at mga bagay na nasuporta at ay contribute mo sa kanya, mga utol, magkakaroon siya ng reflection. Mangyayari yung mga bagay na yun, mga utol, kung halimbawang kayo nga po ay magkalayo at pinaparamdam mo sa kanya na okay ka lang mag-walk away sa buhay niya, walang halong regrets, walang halong depression at positive pa rin po yung pananaw sa buhay, mga utol, babalik siya sa'yo. Kaya kung halimbawa nagkakaroon ng opportunity o sitwasyon na siya po ay unting lumalayo sa'yo, mga utol, hindi naman sa ipagtutulakan mo siya, pero wag mo ipakita sa kanya na kayo po ay natatakot. Dahil sabi ko nga po, yun ang paraan kung saan marirealize niya na mali ang kanyang ginagawa. Kasi kung halimbawang ipipilit mo yan, mga utol, pwedeng masave ang relationship. Pero ako na po nagsasabi sa inyo at maraming beses ko sinasabi na hindi na-solve yung problema. So probably months or weeks or years from now, mga utol, na ito nga po ay naramdaman niya, mauulit pa rin. Based on my experience as a coach, marami po akong client na nasa ganitong situation. Ang sabi ko sa kanila, release them. Pagkatapos po ng ilang months, bumabalik. Bumabalik, nagsusumamo, humingi ng sorry, at hindi na po sila iniwanan. Kasi nga po, doon nila naintindihan yung world without you. Doon nila naramdaman yung ito pala yung pakiramdam at feelings kung halimbawa kayo nga po ay magkalayo. Nung siya po ay lumalayo, kaya nga tinatawag na lumalayo, hindi lumayo. Kasi pag lumayo, biglaan eh. Kaya nga natin sinabing lumalayo, ibig sabihin dahan-dahan niyang ginagawa, di ba? Dahan-dahan siyang papalayo sa atin. It proves na hindi siya sigurado sa kanyang ginagawa. So bakit mo naman po siya tutulungan or aalalayan, bibigyan ng pundasyon sa kanyang ginagawa? Bayaan mo siya doon, mga utol, nang siya po ay gumewang. Bayaan mo siya doon para makita po niya yung kanyang pagkakamali. Pabayaan niyo po siya doon, mga utol, para manghina siya mag-isa at hindi mo siya tulungan sa kanyang ego, mga utol. Yan ang solusyon. Huwag mong ipakitang takot ka. Kung halimbawang siya nga po ay dahan-dahang lumalayo sa iyo, kumapit ka sa iyong halaga. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV, mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.